Okay, welcome back mga sir, mga boss. May ginagawa tayo dito. Ano. Actually, nakalas ko na to. Pero sabi ko gawan ko ng video para na rin kay customer. Kay Kuya Herman pala to. Tingnan ko nga sa notebook ko. Pangalan na, tingnan natin yung record dito. Kay Kuya Herman Francisco, ayan oh. Kuya Herman Francisco ng Balara, diyan lang sa may taasan namin. Sa may ano sila, sa may Balara filter sa may Kaingin 1. Shout out pala sa iyo, Kuya Herman. Ang problema nito, mga sir, mga boss, yung isang channel hindi tumutunog. So testing muna natin. Nakalas ko na to, kaya lang i-demo ko lang para makita nyo bago natin i-ano. So gumagana yung pinaka right channel niya. So susubukan naman natin sa left. Volume tayo. Wala. Walang sounds yung left channel. Okay, so pag chinik natin dito sa pinaka-input niya, asa na ba yan to? Volume muna natin. Volume tayo. So pag chinik natin dito naman sa pinaka-input, walang sounds yung isa. Yan. Yung isa, yan, meron. Ayan. Pag nilipat natin dito, wala. Walang sounds. Ibig sabihin, isang signal lang o isang channel lang may pumapasok na signal dyan. Yung isa wala. Pero ang gagawin natin dito, mga sir, mga boss, isang channel lang, pwede sana repair na madali yan. Hindi. Ang gagawin natin dyan ay overall na. Bakit kamo? Bakit isang channel lang naman ang sira? Bakit kailangan overall repair? Kasi kung mapapansin nyo dyan, mga sir, mga boss, napansin nyo yung kalawang. Ayan, malabo na ata dito sa camera ko. Ayan, magsisimula na yung kalawang niya. Kahit dito sa ilalim, oh, ilawan natin to. Ayan, oh. Ayan, may mga signs na ng kalawang yung mga resistor na yan, oh. Ayan, oh. Ayan. Tapos dito, may mga napansin din ako katulad niyan. Yung sa may input. Yung ininjika natin, may kalawang na. Ayan, oh. Nagbi-build up na yung kalawang. Ayan, yung resistor, medyo parang sunog na. Pati dito sa ano, pansin ko parang may sunog nga dito na resistor eh. Ayan, kung mapapansin niyo yung 100 ohms na yan, oh, mukhang sunog yan. Tapos yung 10 ohms na yan, oh. Ayan. Tapos dito naman sa may ano, relay section, ayan, oh, sinimula ng kalawang. Oh, ayan, kalawang.
Yan. Kaya pinakita ko ito muna sa customer. Isang channel lang naman ang tumutunog pero kailangan na nating i-overall pag ano, repair. So bakit? Dahil sa mga kalawang. So ang gagawin ko dito, kaya nga kanina naabutan na ako ng ano, kumbaga umuwi na lang yung customer kasi sabi ko matagal to gawin. Ang gagawin ko, dahil maganda ang panahon ngayon, kakalasin ko to tapos hugasan ko muna yung board. So siyempre yung mga hindi na natin babasain, relay, kakalasin na natin yan. At saka yung potentiometer nito at saka yung mga switch, dinadaing na rin ni customer na nagmamalfunction na rin. So kailangan na rin natin yan palitan, yung mga switch na yan. Sabi niya para kasi bumalik sa ano, sa dating tunog. Anong nangyari pala dito mga sir, mga boss, dahil pinagawa niya to, pinaservisan niya, tapos tumunog naman daw, gumana na. Kaya lang pag binovolume niya parang nabibilaukan daw yung sounds or siguro parang nahihirapan. Nung binuksan daw niya kasi na-curious siya kasi kung anong nangyari talaga kasi tawag dito, parang hindi daw katulad nung dati. Napansin niya dito, yan, siya din ang nagturo sa akin yan eh. Ginampe lang tong left and right, pinagsama, which is mali. Pinagsama lang dyan. Ang ginawa niya, sabi niya, delikado daw. Tinanggal niya para ano, nung tinanggal niya, tapos pinagana niya yung isang channel lang, okay naman daw yung tunog na. Ngayon, gusto niya mapaayos ng gusto. Kumbaga, ipaayos niya ng gusto para wala na problema. So, gagawin natin, kalasin ko muna lahat, then hugasan ko. Pag nahugasan ko na, saka tayo maglalagay ng mga piyesang kinalawang. Papalitan natin lahat. So, habang kinakalas ko to mga sir, mga boss, ay napansin ko, kalas na tong dalawang transistor. Nakwento nga sa akin ni Kuya Herman, yung may-ari nito, na nagpalit daw ng apat, pero hindi ko malaman bakit ano, wala tong tanggal. So, pipicturean ko to at isisend ko din sa kanya na possible na sira tong dalawa. Kaya siguro ginamper na lang. O, tingnan natin. Kasi dalawa, oh, dalawang A ito malamang. Yung 1941 to nakalas. Ito naman si 5198. O, paalam lang natin para ano. At ginawan ko din to talaga ng video para din mapanood niya. Okay, nakalas na natin dyan sa pinakakaha. Ito yung ano, mga napansin ko dito na kinalawang. Ayan, yung mga resistor, ayan. Ayan, yung itong resistor na to, ayan. Malabo, yan. Meron pa dito, yung usog-usog natin na konti. Nasa dulo naman, ayan. So, isa-isahin natin yan dito pala sa may input board, oh. Tinggalin natin. Mas marami palang kinalawang dito, oh. Ayan, isa-isahin natin yan eh. So, pasubo tayo dito sa palit kalawang. Dito naman, meron, ayan, 220, oh.
Kinalawang na. Yung iba dyan, kinalawang na pero gumagana pa. Kaya lang pag nagalaw mo na, posibleng matuluyan na siya. Katulad nito, ayan o. Kinalawang na rin. Ayan, dito pa. Ayan. Tapos yung sinasabi ko nga na ano, saan ba banda yon? Ito, oh. Sabi kasi ng may-ari, pinalitan daw to ng transistor na apat. Pero nagtaka ko bakit hindi siya nakahinang, oh. Yan. Wala pa talagang hinang, oh. Yung dalawa lang yung hininang. Hindi ko alam kung bakit hindi siya nakahinang. Nakalimutan siguro or ano. Pero chinik naman natin dito, wala talagang signal dito na pumapasok. Dito rin pala sa may ano, may mga kinalawang rin, oh. Ayan. So check din natin yung mga transistor na yan. Isa-isahin natin. Katulad nito, ilawan nga natin. Ayun, may kalawang na rin pala yung ano, oh. Ayan, oh. So palit talaga ng ano to, mga transistor dito. Ayan. Kinalawang. Yung iba hindi pa, pero papalitan na natin lahat yan para sigurado. Ayan, nagsimula na yung kalawang. So ano to, matrabaho to. Pero kailangan hugasan ko muna. Then kalasin ko yung mga relay, potentiometer, mga switch kasi papalitan ito. Nakadinikita na lang ng ano. Yan. Kalasin din natin yan para mahugasan. Okay, ayan, naibilad na natin. Nilabhan ko to mga boss, tapos pinatuyo ko dito. Tamang-tama, maganda yung panahon. Pwede na natin ano, pasok dito sa loob. Tuyong-tuyo na siya. So magsisimula na tayo magpalit dito ng mga dapat palitan na pyesa. Yung mga kinalawang dyan. Ayan. Naputol na. Hanggang dito sa kabila. Ayan. So simulan ko na to mga sir, mga boss, para matapos na. Ayan, natapos na natin dito ma-check lahat ng mga piyesang may kinalawang. Ito yung mga, ayan na ba? Ito yung mga napalitan na natin. Ayan. Resistor, transistor, yan. Tsaka mga ceramic capacitor. So, itong dalawang transistor na to, ay itong dalawang to. Walang hinang. Tiningnan ko sa likod, tiningnan ko ng maigi. Hindi siya nahinang. Parang kinabit lang siya tapos hindi na mahininang kasi walang sinyalis na nahinang siya, oh. Titingnan natin yan kung buo. Teka lang, set up natin ito. Ano. Ito yung transistor niya na dalawa na walang hinang. Naka-screw lang siya. Wala talaga siyang hinang o malinis. Testerin natin kung good pa siya. Itong isa muna. Tingnan natin.
Collector emitter, wala, okay. So good naman siya. Kabila. So ayos naman siya mga boss. Tanggalin ko din tong ano, dalawa pa, i-double check natin para sigurado. Tsaka hindi na kasi nakalagay ang ano eh. Wala na kasi nakalagay na thermal paste, lalagyan na lang. Tanggalin ko na lang tong dalawa para ma-check pa. Katapos kung wala na problema, balik natin. Doon naman tayo sa mga ano, sa harapan. Okay, natapos na natin to. Bali hindi ko na nasabay sa video. Mga ilang kinalawang naman dito na resistor na nagpalit tayo dito, ito, ito, sa dulo. Tapos yung mga switch, bago na din yan. Yung sa dulo, mayroon pa dyan. Dito din, bago na rin yung switch niya. Ano ba ito? What mukhang nakatabing eh. Yan, ito, dalawa, bago na yan. Ito yung mga kinalawang na ano, mga pinagpalitan natin. Tapos yung sa knob pala, yan yung nasa knob, dinikitan ko na kasi tanggal na din yung mga ano. Din dito naman, may iba kasi dito na katulad nito, dinikitan na. Maghahanap na ako ng pamalit. Pero yung iba, na ayos pa naman, ididikit ko na lang. So doon sa board, okay na rin din. Bukas na lang siguro, itutuloy ko to. I-assemble na lang, test testing ko. Okay, mga sir, mga boss, naikabit na natin temporarily. Hindi pa talaga totally na kano yun. Susubukan lang natin kung gagana na itong channel na hindi gumana. Isa-isahin natin yan, yung 1, 2, 3, 4, para ma-sure natin kung umuobra na ba. So power on ko na muna. Ayan. So volume natin. Uy, ba't wala? Ayun. Ayun, meron na. Yan, okay. Lagay natin dito sa ano. Testing natin sa taas. Yung microphone. Hello, mic test. Sound check.
Okay. Recap tayo sa ano ba talaga naging problema nito, mga sir, mga boss. Ang naging problema nito ay yung kalawang talaga. Yung transistor naman na binili ng customer o ng dating gumawa, yung dalawa nga hindi niya nahinang, ay good naman din tong ano. So bali ang problema ay wala dito sa transistor o hindi lang natin masabi, baka sira naman talaga. Pero yung kinabit niya wala namang nasira dyan. Ang naging problema lang nito kasi yung mga transistor at saka resistor, katulad nito, pinagkakalawang na, kaya hindi na siguro gumana. Bago pa man magkapunta dito yung signal ng isang channel sa main amp, hindi na gumana dito sa board niya. Kumbaga may mga kalawang na rin, may mga resistor na naputol na sa kalawang, kaya pinalitan natin. At to think na 2006 pa tong board na to, yung amplifier na to. Magti 20 years na ngayon ay buhay pa, ay talagang masasabi natin na sulit sa quality. Okay? Maraming salamat at God bless po sa ating lahat. Hanggang dito na yung vlog. Hanggang dito na lang yung vlog natin. At sa mga solid kong supporters, maraming salamat sa inyo. God bless po sa ating lahat.